Bilis pinakamabilis niyo pong pag-aalaga ay kaya po ng three months sa inyo?
Three months, two months, depende rin sa baka kasi merong baka na matakaw.
Kaya rin, oo.
'Pag matakaw, two months lang okey na.
Mm. Ang Hmm.
Pataba talaga minsan ay nasa baka din.
Mm. Oo.
Merong baka na kahit na dito lang, nakatali lang, mabilis siyang tumaba.
Oo.
Hirap 'pag tag-ulan kasi kung wala kang kural, nandito lang sa parang, 'pag umulan, kalimitan niyan nagkakasipon.
Oo. Mm. Sipon.
Tapos tumatamlay kumain.
Oo.
Tapos pagka basa ang lupa, kahit wala ng ulan, hindi pa rin siya kumakain kasi ayaw niya yung amoy ng lupa.
Ah. Ah.
Kaya minsan tumatagal bago maka-recover yung baka.
Magandang araw mga Talongs T V, medyo mahangin. Nandito tayo ngayon sa Barangay Mayo Parada at sa Lucena City. At nandito si Sir, si Mamang Amusin. At ito po yung mga baka niya nasa likod. Ayan po. Bali limang mga patining ng mga baka. Tayo nagtanong ng ilang impormasyon lalongit sa pag-aalaga ng ganito mga baka. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa ating cattle farm visit dito sa Lucena City. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Yan ang mga Talongs T V from Tayabas, Quezon. Uh, tayo po ay uh, ngayon ay kasalukuyang uh, galing sa paghanap buhay. Nagtinda tayo. Ayan, oh. Uh, tayo po ay may pupuntang isang magbabaka dito. At tayo inimbitahan niya upang may vlog yung mga malaking mga bakang alaga. Yan ang mga Talongs T V, mga Talongs T V, titindahan ni Mamang Amusin. Nandito lang po sa tabi ng Riles. Ayan. Oh. Pag gusto niyo bumili ng mga prutas, yan oh, marami sila dito at mga grocery. Ayan. Good morning mga Talongs T V, nandito tayo ngayon kay Sir. Uh, ito po ay si Sir ay lagi nasa Lucena, nakikita kami. Ano nga ulit ang pangalan niyo sa Facebook, bossing?
Mamang Amusin po.
Si Mamang Amusin. At ano pong barangay itong inyo?
Ah, Barangay Mayo Parada.
Barangay Maya Parada sa may Riles. At tayo po ay naimbita ni Sir at meron po siya ditong limang uh, alagang mga patining. Ito po yung mga baka nila. Mga patining ng mga baka. Ayan, uh, bossing, uh, pwede magtanong, ah, uh, ito mga bakang ito, ibang ilang buwan niyo na pong inaalagaan ito mga to?
Ah, itong kulay puti na 'to, ah, dalawang buwan, dalawang buwan ko siya nalaga.
Oo. Bago pa lang.
Mm, nabili ko siya ay payat, may sakit, oo.
Pwede malaman kung magkano niyo nakuha itong ganito kalaki?
Ah, nabili ko 'to, ah, sixty-three thousand.
sixty-three thousand.
Mm.
Ayan po. Tapos po ito po, ano anong kalimitan, ano pong naging sabi niyo may sakit siya na?
Oo, ma sobrang payat niya tapos, ah, hindi siya nakakain, hindi siya nag umiinom.
Oo. Aha.
Para bang napabayaan siya ng napakatagal.
Mhm.
Kaya nung binili ko, ah, tingin ko naman kaya kong ipa-recover.
Mm. Oo.
Kaya kahit may gano'ng kondisyon yung baka, binili ko pa rin siya.
Mm.
Ah, so far naman okey na.
Okey na. Recover. Ano pong kalimitan, ano pong naging sakit niya, yung parang matamlay siya?
Oo, matamlay siya, hindi siya kumakain, hindi siya umiinom, tapos yung kanyang sugat ang daming uod.
Oo. Oo.
Meron siyang dalawang sugat na malaki.
Ito parang nandito nakita ko sa ilalim niya.
Mm, mm. Ah, ngayon naman wala na yung uod, naalis na, kaya lang yung sugat, ah, medyo
Oo. Pwede malaman kasi maraming maka-experience din ng ganitong mga ano, anong kalimitan ginagamot niyo sa kanila?
Ah, yung may Uod, ah, yung Convinex yun ang ginamot ko, oo.
Combinex. Yung
Pero puwede rin naman na yung gasolina lagyan siya ng alkampor, patay talaga siya.
Ah, hindi naman maapektuhan yung ganitong hayop sa
Ah, hindi naman kasi hindi naman niya didilaan yung sugat kapag may gano'ng amoy kasi hindi niya yun magugustuhan kaya safe naman yun sa alagang hayop.
Ah. Oo. Ah. Alkampor, ibig sabihin mga gaano karaming alkampor ang ilalagay sa gasolina? Yung gasolina gaano rin karami pwede malaman?
Ah, konti lang siguro yung soft drinks bottle na plastic, ah, isa lang ang alkal isang alkampor tapos yung ga gasolina siguro kalahati lang.
Oo. Oo.
Spray lang naman yun para yung bulate lumabas sa loob.
Ah, okey. Parang ito pwede po makita natin? Parang nakita ko kanina. Ito, ito, ito nasa ano niya.
Ayan may su sugat na lang siya wala na yung ano, wala na yung uod, sugat na lang.
Oo, yung uod niya. Mm. Eh, pero ito nabili niyo may ganito na talaga siya?
Mm, ganyan na siya, ganyan na.
Ay, iyo. Magaling na nga wari ko tuyo na.
Ayan, oh. Dati malaki siyang bukol.
Oo.
Halos hanggang kamao yung bukol niya, pero ngayon wala na, natanggal.
Oo. Magaling na siya.
Mm, magaling na.
<chuckles> Experience ibig sabihin, eh, ito matatanong ko sa inyo, ah, noon po si sir ay matagal natin na inter nakakausap sa Parada Lucena. 'Di ba parang nagkakambing kayo dati?
Ah, oo, nag-start ako ay sa kambing nung bago matapos yung pandemic.
Mhm. Mm.
Okey naman, maganda naman yung pag-aalaga ng kambing.
Mm.
Kaya lang may time talaga na dumating na humina yung kambing. Ah, dun ako nag-isip na ano ba yung puwedeng alternative, kasi kulang yung kita.
Oo.
Bumili ako ng dalawang bisirong baka na parang libang lang.
Ah. Oo.
Nung after one and a half year binenta ko si baka, tumubo kami ng almost kalahati. Dun ako nagkaroon ng interes na mag-alaga ng baka.
Ah. Mm.
At yung pagbentahan ko dun sa dalawa kong baka na bisiro, nung nabenta na namin siya umabot siya ng one hundred thirty thousand.
Mm.
Yun yung ibinili ko ng dalawang bakang payat na pinataba ko.
Mm.
Nung kumita ako dun sa pagpapataba ng baka, dun na pumasok yung interes ko sa kambing.
Ah.
Kasi meron na rin namang kita.
Oo.
Hanggang sa unti-unti kong pinag-aralan kung paano magpataba.
Oo.
Kaya lang mahirap din kasi wala naman tayong idea kung ano ang gagawin kasi wala namang magtuturo sa atin.
Knowledge, oo. Mm.
Nag-trial and error din bago ko nakuha, pero ngayon okey na, nakuha na.
Ayos na. Oo.
Ah, sigurado na ma may pangmatagalang hanapbuhay.
Hanap buhay na.
Oo, kasi kung hindi mag-iisip, ah, walang pagkukunan.
Hmm. Paano po yung naikwento niyo yung pagkakambing niyo, ano po naging problema niyo sa inyong pagkakambing, bakit kayo napapigil?
Ah, dati kasi nung nag nagkambing ako ang lakas ng demand.
Oo, oo.
Kasi ang dami kong alaga tapos bumibili, nagkakatay.
Oo. Oo.
Pero ngayon sa sobrang dami na na pumasok sa pagkakambing, dun siya nagkaroon ng epekto.
Pagkakambing.
Kaya sabi ko, ah, medyo kailangan mag-isip kung paano kikita ng mas maganda kasi ano naman yung kami sa negosyo.
Ah. Oo, oo. Oo.
Kaya naisipan namin nag-shift, nag-shift kami ng baka.
Oo.
Kaya nung nagustuhan nga namin at okey naman yung kita, ayun, nag-focus na kami sa pagbabaka.
Ayun pala.
Hmm.
Kumbaga kasi dumami talaga interested sa pagkambing, eh.
Hmm, dumami, dumami.
Oo, dumami. Oo, yun palang naging kumbaga humina yung yung ano niya sa sa market, oo, oo.
Sa market humina, oo, humina kasi ang daming nagbebenta, ang daming nag-aalaga kaya hindi naman siya totally mahina, i-compare mo lang dun sa kita sa baka at sa kita sa kambing, ah, mas malayo, mas maganda yung kita sa baka.
Oo. Mm, bumagsak. Mm. Ah.
Kaibahan lang sa baka talaga ay malaki ang puhunan.
Yun nga lang malaking kapital niya, oo.
Mm, malaki ang puhunan.
Yun, yun pala experience ni sir. Sir, pwede natin makita yung mga baka niyo?
Hmm, pwede, pwede, yeah.
Ito, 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 ito yung isa. Eto po yung mga pambenta niyo na 'tong mga 'to?
Ito Oo, ito pambenta ko na 'to.
Oo.
Ah, nabili ko 'to ng sixty three thousand.
sixty thousand. Oo.
Payat siya. Isang buwan isang buwan one month sa akin maganda.
Ah, may
Mahigit isang buwan lang
Bagong-bago pa ano?
pero ah, konting himas na lang 'to pwede na 'tong ibenta.
Ah, mabilis po ano. Sabihin ko sir, ang pinipili niyo talaga sa pagpapatining niyo yung mapapapayat talaga siya na papatabain talaga.
Oo, pagka yung gusto ko siyang patabain, bumibili na ako ng malaki na payat.
Oo.
Ang ginagawa ko naman two months to three months bago ko siya i-dispose. Pero pagka ako'y nagpapataba, bumibili ako ng balagbagin na aalagaan ko siya ng three to four months.
Oo.
Tapos pagka natapos ko na siyang patabain yung una kong ibebenta, saka ko isasalang yung balagbagin.
Oo. Ah.
Para mas makamenos ako sa bibilhin. Kasi 'pag bumili ka ng malaki, ang price talaga nun is mataas na.
Mm. Oo. Oo.
Kung bumili ako ng balagbagin na inalagaan ko siya ng four months, tapos yung two months papatabain ko, medyo mura yung puhunan.
Oo. Hmm.
Kasi ganun din naman 'pag bumili ako ng malaki, aalagaan papatabain ko siya ng two to three months.
Oo.
Ah, 'pag ibebenta ko na, hahanap ako ng kapalit. Kaya yung balagbagin na binili ko, yun ang isasalang ko para mas nakamura ako dun sa aking puhunan na papatabain.
Ayun pala. Kaya pina pinakamabilis pinakamabilis niyo pong pag-aalaga ay kaya po ng three months sa inyo?
Three months, two months, depende rin sa baka kasi merong baka na matakaw.
Kaya rin, oo. Mm.
'Pag matakaw, two months lang okey na.
Mm.
Pero pagka hindi matakaw ang baka, minsan tumatagal.
Ah.
Pagka pagka naman gano'n tumatagal ang baka, kahit hindi ko na pasagad patabain, ah, dini-dispose ko na.
Ah, binebenta niyo na.
Kasi lalaki lang yung gastos tapos ang tagal ng pagod.
Oo. 'Yun.
Eh, pwede ko nang i-out basta kung kikita ako ng konti, okey na, papalitan ko na lang ng ibang baka.
Oo. Kumbaga'y talagang meron talaga kasi maraming nagtatanong, eh, parang sa tao din pala meron talagang mahina kumain.
Oo, meron, meron.
<laughs> Ah.
Hin ang pagpapataba talaga minsan ay nasa baka din.
Mm. Oo.
Merong baka na kahit na dito lang, nakatali lang, mabilis siyang tumaba.
Oo. Hmm.
For example 'to, 'yan.
Ito tayo ito, yung mga oo.
Ito 'yan, nabili ko 'yan ay kalansay, payat na payat.
Oo, ang ganda ng katawan, eh.
Ngayon three months ko siyang alaga patali-tali lang, ang ganda na ng katawan.
Oo.
Minsan nga papainumin ko lang, tisod ko lang ng konti, okey na, pero three months, kasi sobrang takaw niya.
Oo. Oo, laki na. Oh, magkano sir nakuha niyo itong ganito? Pwede natin lapitan para makita yung mga baka niyo?
Oo.
Ah, magkano niyo nakuha itong baka niyong ito?
Hmm.
Ay ito, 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 oh.
Ah, ito nabili ko siya ng sixty thousand.
Sixty thousand, oo.
Oo, bakang Masbate.
Ay, oo, kita ko nga may mga parang ito'y may mga hiyang.
Bakang Masbate yan.
Mm.
Hindi ko pa yan nahahawakan simula nabili ko.
<laughs> Hindi, talagang medyo maano siya.
Oo, kasi nahihila naman siya pero hindi siya nahihipo.
Oo.
Ah, kasi nga medyo mailap. Pero okey naman kasi napakatakaw naman kaya wala akong naging problema.
Mm. Oo.
Kahit hindi ko siya hawakan basta siya'y lumalaki at tumataba, ay okey naman sa akin.
Ayan 'no. Oo. 'Yan. 'Yan po. Eto po yung mga baka ni sir dito. Sir, sa ibang sakit na na-experience mo, ilang parang may ilang buwan na po kayo nagbabaka, may isang taon na rin naman pala?
Mga ano, siguro kulang-kulang dalawang taon.
Ah, matagal na rin.
Pero nag-start lang ako sa dalawang bisiro.
Oo.
Yun yung simula nung dalawang bisiro until now, ah, two years.
Oo.
Pero itong fattening almost one year lang.
Two years na. Ah, bago pa lang sa fattening.
Mm, sa fattening almost one year.
Nag-umpisa ka talaga sa maliit pa lang, hmm.
Hmm, kasi wala kaming pera, wala kaming puhunan kaya tsinaga ko yung halos isang taon at kalahati dun sa dalawang baka.
Oo. Oo.
Nung kumita kami, nadoble yung pera, yun ang pinuhunan namin kasi wala talagang pera, nagtiis talaga muna bago kumita ng maayos.
Hmm. Oo, mm. Oo. Eh, sa ganitong panahon sir kasi ngayon, eh, ang panahon natin ay ta- tag-ulan na. Ay siyempre may mga na-experience tayo, ka ang alam ko kasi ang baka daw ay malakas sa init pero pa sa tag-ulan, ano na-experience mo dito sa pag-aalaga ng mga ganitong mga baka?
Ayan, ah, talagang napakahirap 'pag tag-ulan kasi kung wala kang kural, ah, dito lang sa parang, 'pag umulan kalimitan niyan nagkakasipon.
Oo. Mm. Sipon.
Tapos tumatamlay kumain, tapos pagka basa ang lupa, kahit wala ng ulan, hindi pa rin siya kumakain kasi ayaw niya yung amoy ng lupa.
Oo. Ah. Ah.
Kaya minsan tumatagal bago maka-recover yung baka.
Mm.
Kung maganda ang panahon is napakaganda para sa baka.
Ah, maganda, oo.
Kaya challenge din kung ano yung gagawin. Kaya sa experience ko din naman sa pag-aalaga ko ng baka, kapag tumamlay ang baka, ah, alam ko na.
Ah.
Minsan nagkakasipon, kaya tumatamlay, ay inaagapan ko na.
Oo. Anong ginagamot niyo?
Ang ginagamot ko ay Trisolac.
Trisolac po.
Mm, Trisolac powder.
Ano po yung tablet? Ah, powd oo, mga gaano karami po ang ano niya?
Powder, powder. Isang ano lang siya, isang powder nilalagay ko lang siya dun sa plastic bottle ng soft drinks.
Oo, tapos?
Tapos, ah, everyday at isang Trisolac tatlong beses 'pag tumamlay ang baka.
Maghapon?
Hindi, so, ah, everyday, isang beses isang araw.
Ah, everyday. Ah, kumbaga sa tatlong araw mo gagamutin?
Mm.
Ah, oo.
Mahirap kasi minsan may sipon yung baka hindi mo naman alam, hindi naman kasi nagsasalita yung ating alaga ano.
Oo. Ah, oo, oo, yun na yun na.
Kaya kung paglapit mo pa lang sa baka at hindi yung pangkaraniwan na nakikita mo siya na masigla, ah, siguro mag-observe na tayo kasi dun pa lang mapapansin mo na yung baka ay may problema, oo.
Mm. Yun pala, oo.
Kaya everyday sinisilip ko kung matamlay ba o hindi, 'pag matamlay alam ko may sipon.
Ah.
Kaya pagka nakita 'Pag meron na binibigyan ko na. Kasi 'pag tumagal ng tumagal, ah, nagda-drop yung katawan, bumabagsak, namamayat.
Ayun. Oo, babagsak. Mm.
Kaya imbes na lumaki ng mabilis, ah, lalong tumatagal.
Lalong bumababa siya, lalong kumbaga malugi ka na sa pag-aalaga.
Hmm, malugi ka na sa pag-aalaga at sa pagod kasi pagka sa tagal ng pag-aalaga ay mas lalo na hindi nakikita.
Oo. Oo. Oo, hindi nakikita. Matanong ko lang sir, ito na ba yung mga 'to, mga nakaula siya dito, ito nakita natin yung mga baka ni sir dito, bale ito'y lima na puro pampating. Parang ito'y balagbagin pa lang ano?
Oo, balagbagay yan ang nabili ko sa auction nung nakaraan
Oo. Ah, sixty-four thousand.
five hundred. Yan ang pinakamahal kong baka pero oo, pero yan ang pinakapaborito ko.
Oo, parang mahal nga ito.
Oo, kasi minsan ako naman 'pag gusto ko yung baka, kahit na medyo mahal kinukuha ko.
Ah. Mm.
Kasi yung happiness naman hindi hindi kayang bayaran ng pera, eh.
Oo, hindi mo na ah, hmm.
<laughs> Yun lang, parang may gusto ko lang siya talagang bilhin kaya kahit medyo mahal, andiyan lang naman siya patali-tali lang.
Hmm. Mm. Sabihin ko po itong tatanong nalimut ah, nagfi-feeds ka din po?
Ah, oo, nagfi-feeds ako pagka malapit ko ng ibenta.
Mga kunyari, ah, ilang 'pag ilang mga ilang buwan bago ibenta bago bago lang Ang feeds mo?
One month lang sa'kin na oo, one month lang 'yan.
Hmm.
Kasi 'pag kita ko halimbawa na yung baka ay sumulong na yung katawan, tatamakan ko 'yun ng pagkain hangga't gusto niyang kumain, talagang walang tigil mangungumpay.
Oo. Mm.
<laughs> Yun ang yung trabaho ko, mangumpay sa aking mga baka.
Ah, sadyang Oo.
Pagkakita kong tumakaw na, binibigyan ko na ng ano, napakaraming kumpay. Minsan tatlong sako, dalawang sako, hangga't kaya niyang ubusin tapos sinusuportahan ko na siya ng feeds.
Kumpay. Kahit nandito po siya parang may nakita ko dun mga kumpay kayo dun, eh. Sabihin kahit nandito kinukumpay niyo pa rin siya kahit nakata Ah.
Hmm, kumpay kahit na andito yan kinukumpayan kasi mas maraming nakakain ng baka kapag kumpay, unlike na nandito lang sa talian.
Ah. Oo, talian.
Kasi sa talian, kakain lang yan 'pag nangalay na, magpapahinga na.
Mm.
'Pag na may kumpayan at naubos yung kumpay, ah, higa na yan pagka nagutom tatayo na, saka niya lang kakainin yung ano.
Ayun.
Unlike dun sa mga traditional na magbabaka, 'pag maraming damo, ay okey lang.
Ayos na, oo.
Kaya lang, ah, ang tagal ng paglaki ng baka.
Malaki na. Pero maisa-suggest mo parang may nakita ko dun sa dulo mo may koral ka, ma ma-suggest mo sana na yung mga magbabaka, 'pag nag tag-ulan talaga merong masisilungan yung mga alaga nila.
Oo, sa sa experience ko talaga dapat merong koral. Kasi kapag tag-ulan, ah, napakahirap.
Oo.
Kasi dalawang araw lang na naulan, ang laki ng ipinapayat na baka.
'Yon.
Kasi hindi nagkakakain tapos nilalamig, hindi rin nag-iinom.
Oo.
Kaya papayat talaga. Ay kung halimbawa, katulad nung na-experience ko nung last January, nagbenta ako malaking baka, ay umulan halos isang buwan.
Mm. Oo. Oo. Oo.
Ayun, talagang ba ba back to zero kasi namayat. Doon ko naisip na sayang yung pagod at yung gastos.
Oo, papatabay na. Hmm. Mm.
Imbes na pera na, ay nagbalik ulit ako sa umpisa, nagdagdag ng pagod, nagdagdag ng gastos. Kaya ngayon naisip ko gumawa na lang ng sarili
Ah.
Yung nakita ko.
Para 'pag malapit ko na siyang ibenta at umulan, eh, may silong ko agad.
Silang, oo. Yun o. At ito yung mga baka ni sir. Tapos ito sir, ah, ito pa po yung isa nakita natin na ito yung sixty-seven, ano magkano niyo nakuha?
sixty-four five din.
sixty-four five natin. Ito yung Masbate din.
Oo, Masbate napakabata pa, talagang batang-bata pa.
Mm. Pero mabait naman siya.
Mabait naman talaga.
Ah, ito lang medyo mata, ma, mailap-ilap.
Eto medyo mailap 'to. <laughs>
Ayan o. Tantad ng kalimitan sa Masbate maraming ano talaga hero ano.
Oo, maraming hirap, oo.
<laughs> Ay, ito pa isa tingnan natin baka ni sir. Bali po, ah, si sir ay nag-umpisa lang kayo sa dalawa.
Dalawang bisiro lang.
Ngayon ay dalawa, lima na. <laughs>
Lima, ay kaya lang naman lima kasi nagbase lang din ako kung ilan lang yung kaya kong alaga-alaga.
Kaya. Oo.
Kasi kung bibili ako halimbawa ng walo o sampu, hindi ko naman kayang alagaan, ah, lalo lang akong malulugi.
Oo. Oo.
Kasi ang dami kong alaga, hindi naman naaalagaan ng tama.
Yun.
Kaya nag-base lang ako kung alin lang ang kaya kong alagaan.
Mm.
Dahil wala naman akong katulong, solo lang din ako.
Oo. <laughs> Ayan.
<laughs>
Ay, ito pa isang baka ni sir. Parang ito yung kakagaling din po sa may isa, ano no?
Oo, galing din sa auction nabili namin.
Ginamot din. Ito naman po yung magkano nyo nakuha ang ganito?
Nabili ko yan ng sixty-six five.
sixty-six five ba?
Hmm.
Ayan o.
Medyo po
Parang nagkaroon din siya ng ano no?
Oo, may may nabili ko siya ganyan na.
Ah, ganyan talaga.
Pumayat nga 'to dahil tinusukan ko sa ilong, dahil ang hirap hilahin.
Oo. Oo.
Ang hirap 'pag, ah, ililipat ko di ko mahila.
Mm.
'Di tinusukan ko siya sa ilong, kaya lang, ah, hal halos dalawang linggo, hindi gaano nagkakakain, ngayon lang at medyo magaling na.
Oo. Ah, kaya okay.
Oo. <chuckles>
Yung mga baka ni sir at si sir ay meron daw dito dalawang pambenta na baka. Ito yung itim at saka itong isang puting ito. Talagang malalaki na siya. Ayan. Ayan si sir. Sir, maraming salamat sa inyong, ah, pagbibigay ng panahon. Ayan, oh.
Oo, maraming salamat din sa inyong pagbisita dito sa aking munting tahanan.
Ayan. Ah, may Facebook, may page kayo, ano pangalan nun?
Oo, ah, Mamang Amusin po sa aking Facebook. Minsan po nagba-vlog din ako ng konti, to inspire lang yung mga kapwa natin magbabaka, saka dun sa mga gustong mag-umpisang magbaka.
Yan. Yan. Ah.
Ah, kaya ko gumagawa ng video na para mag-share kung papaano ba mag-alaga.
Ah.
Gusto niyo mag-alaga, mag-trial lang kayo muna ng isa o dalawa, pag-aralan at 'pag nakuha niyo na yung tamang pag-aalaga, saka kayo magdesisyon kung ilan ang kaya niyong alagaan.
Dalawa, oo. Ayun. <chuckles> Ayan, sir. Maraming salamat sa inyong oras. Yan. Thank you.